Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Ano na lang ako ngayon? Parang 2 linggo at kalahati. Tapos stop work ko na. Ano ngayon? Ano bang araw? Parang Martes ata, Miyerkules. Hindi. Ay, Lunes pala. Ay, hindi pala, Linggo. Linggo pala ngayon. Wala lang. Parang masaya na ako. <laughs> Sa totoo lang, yung isip ko nasa Pilipinas na. Halos lahat ng, hindi naman halos, lahat ng sumasakay dito ata, mga cleaner. Ewan ko lang dun sa isang naka-green na yon kung anong trabaho niya. Pagka pumapasok kami, meron kaming mga kasama, pero pagka pauwi ng alas 4, kami lang dalawa kasi 9 hours lang yung duty namin. Tapos, yung iba ata 10 hours yung ibang lahi. Ganun lang. Tapos yung biyahe naman mula dun sa bahay hanggang sa trabaho, siguro mga 10 minutes lang talaga o hindi siya lalagpas ng 15 minutes. At ayun guys, andito na ako sa building na pinagtatrabahuhan namin. Sakay tayo ng elevator kasi pupunta tayo doon sa first floor. Nasa ground floor tayo. Hindi ako marunong. <laughs> Hindi ako marunong mag-operate ng ano, elevator. <laughs> Yan na, nandito na tayo. Tapos ito yung hallway na nakikita nyo sa ibang vlog ko siguro sa mga intro at sa mga slow music. Nandoon sa dulo yung ano namin, yung opisina na pinaglilinisan, yung nililinis namin, pinagtatrabahuhan namin. Ito, kaibigan ko to. Assalamualaikum. <laughs> Shukran ya Hamad. Malis. Ano, mga kapwa namin cleaner sila yan. Sarado pa yung ano, yung kitchen namin na pinaglalagyan ng mga gamit, ng mga baon. Dito ako nagbibihis sa sala. <laughs> Kung baga sala nila. Na nga pala, may baon akong ano, pagkain yan. Tapos, yung damit kong ano, walang laba, tatlong araw. Bihis muna ako. Andyan na yung bisor namin, si Asraf. Bebe, salam alaikum. Good morning. Yan, umpisa na ang ano, showdown.
Bebe.
At dito na ako guys sa loob ng opisina na pinagtatrabahuhan ko. So mamaya ulit, maglilinis muna. At yan guys, tapos na akong maglinis. Tapon na ako ng basura ko ngayon. Para mamayang hapon, wala na akong gagawin. Mag-aantay lang ng oras ng uwian. Nandun pala sa malayo yung ano, yung tapunan namin ng basura. Saglit lang.
So, ayun guys, tapos na ako maglinis. Andito na ako sa basement ngayon kasi kakain na ako. Napagod ako guys, 9:30 na. Nagsimula akong naglinis, quarter to 7, tapos natapos akong 9:30. So, okay na lahat. Naayos ko na, naitapon ko na rin yung basura. Tapos, kain, babalik ako doon para every hour, monitor ko na lang yung area ko. Kung may mga kalat, kung may nabuhos na kape, kung may lilinisin tubig, o kaya may iuutos yung mga amo. So, ganun lang guys ang senaryo ko pagka umaga.
At ito yung pagkain ko guys, may isda, pritong isda. Tapos nagsigang kasi ako ng manok kagabi. Ayan, dalawang piraso yan tsaka konting kanin. Ayan yung pagkain ko guys. Tara, kain tayo.
Sarap ng kape guys. Busog. Ngayon guys, andito na naman kami sa tambayan namin. Yan, dito kami tumatambay ni Kevin pagkatapos ng trabaho. Tapos every hour, pumupunta kami sa area kasi naglilinis kami, namumulot kami ng mga kalat nila. Tapos, inom tayo ng kape. Ay, kape. Hindi pala, chai. <laughs> Pampababa ng kinain. Ayun guys, alas 3 na di ako nakapag-vlog. <laughs> Nagtimpla ako ng ano, chai. I mean, habang pauwi kami. Oh. So, to, tara, lakad na tayo. May nagmi-meeting doon sa kabila. Mag-ano muna ako, mag-chai kasi pampagising sa kalma, pampakalma ng utak. <laughs> Ganyan yung upuan namin ni Kevin, oh. Tapos, mula kanina hanggang ngayon, umupo na lang kami. Dito kami nag-aantay guys sa kaliwang, ano, sa harapan ng mall. Ayan. Ayan yung mall. Ano ba to? Mall o plaza? Hindi ko alam. Mall siguro kasi meron siyang ano. Basta building na siya, oy. Tingnan mo yung ano nila, oh. Green, ang ganda sa bahay. Ito. Magandang tingnan. Tapos yung harap. Ayan. Ay, masyadong maliwanag si Kevin yun. O, ayan yung release ng tren. Ayan, buong Riyadh yan yung sakop niya. So, ganun lang yung trabaho ko, guys.
Cleaner pero madali lang. Sabi nung isa kanina, yung isang India, kasi tiningnan niya yung mga footage ko. Sabi niya sa akin, "Ba't mo nilalagay yung ano, yung clean, yung trabaho ginagawa mo dito?" Sabi niya, "Cleaner na." "Wag," sabi niya, "hindi maganda." Tapos sinagot ko siya. Sabi ko, hindi ganon kaya ako sa kanya, yung vision, yung pananaw ko, sabi ko ganito. Wala nang hihigit pa na mas maganda sa bagay na totoo kako sa kanya. Tama o mali? Tapos napaisip siya, sabi niya, tama. <laughs> Siya nga pala, quarter to 4, andito na kami sa labas kasi pag dumarating kami dyan, 6, quarter to 7, andyan na kami. Tapos nag-uumpisa na kaming naglilinis. So, hindi na sinisilip yun ng bisor namin. Maluwag sila sa ganon. Kaya yung ano, maaga pa lang, dito na kami sa baba. Tapos nagkakape pa kami.
At ayun na guys, andito na yung service namin. Eksakto alas 4. Walang warning letter yung driver namin kasi eksakto alas 4 dumarating siya. Gusto kong ganito kasi parang ang puti-puti ko. <laughs> Joke lang! So mamaya ulit! At ayun guys, andito na ako sa bahay. Napapunta lang ako dito sa bubong kasi may bagong labahan system yung mga tiga rito. Ito ang daming washing machine, no? Automatic. 2, 4, 6, 8, 10. 1 riyal lang yung bayad dito, guys. Baliktarin ko muna yung ano ko. Ayan, automatic dry cleaning. Dry cleaning ba ang tawag dyan? May tubig kasi. Tapos lagayan ng sabon, tapos maghulog ka lang ng 1 riyal dito. Naka-timer na siya, 14 minutes. Tapos ayun na. Hindi lang ako naglalaba niyan kasi yung ano, yung damit ng ibang lahi, tapos ilalagay nila diyan, tapos diyan ka maglaba. Pala, hindi siya na masyadong nahuhugasan sa loob, tapos ano, tapos maglalaba ka ng damit mo diyan, parang nakakadiri. <laughs> Hindi ako ano, hindi ako komportable.